Ayan guys, uh, oras po ngayon, alas dos y media na ng hapon. Nandito na ako sa aking uh, pangalawang trabaho. Tapos na po tayo maglinis. Hindi, hindi ako nakaka, hindi ako nagbibideo dyan sa uh, trabaho kong pangalawang trabaho kasi uh, bawal daw, ayaw, ayaw niya. Pero doon sa una kong trabaho, okay lang, wag lang yung lugar na hindi na pwede. At ngayon guys, nandito tayo, papunta tayo sa palengke. Mamimili tayo sa ng ating lulutuin. Ano, ang panahon ngayon, okay lang, hindi naman naulan. Madilim lang siya. Walang araw, natatakpan na ng mga ulap. Ayan, mga shopping na ganda. Nakalabas na, nakalabas na yung mga jacket pang winter, mga pullover. Ayan guys, pupunta kami ng epicerie. Ayan o. Diyan kami pupunta, mamimili. Mamimili kami. Dance. Ale, dance, step. Mamimili guys, papasok kami dyan. Dito kami sa loob ng Grand Epicerie. Yeah, pre.
Ba, di ko La plus.
Yeah, pre.
Okay. Okay.
Ang kokon. Ito yung helper ko. Ba, trabay biyang. Pa lunes salary, eh, trabay biyang ha.
Okay guys, uh, tapos na ang ating work at uh, pwede na tayong umuwi. Bili muna tayo ng tubig na anim na piraso para maraming stock. Ayan guys, mapaakyat na ako. Bumili lang ako ng tubig. Hindi na ako magluluto. May luto na ako. Yung niluto kong menudo kahapon, yun ang ulamin namin ngayon. Bumili lang ako ng saging tsaka ano, tubig. Dito na ako sa, dito pala ako sa second floor. Ayan guys, dito na ako. Ito, bumili lang tayo ng tubig tsaka saging. Magsasaing, may ulam na kami. Ayan guys, okay na. At uh, madilim na yung ano, seven o'clock. Ano guys, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat muli sa inyong pagtiwala at uh, panonood at suporta. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye bye.